Agosto twenty-two, ah, alas otso uno ng umaga. Dito po sa boundary ng Macatcatuit at Subul. Ayan. Sa kanal patubig ng B M Kapuso. So, wala pa rin. Wala pa rin umaagos na patubig sa mga oras na to. Dito po sa kanal patubig na bahagi na ito ng Macatcatuit at uh, boundary ng Subul.